<clears throat> Kulex Soliman ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa. Live po tayo, mga kabunyog, mga kababayan. Ano? Bigyan po natin ng reaksyon itong sinasabi ni Inday Sara Duterte, no? Ni Inday. <laughs> Inday, Inday. <laughs> Ang latest dito kay Inday ay tatakbo daw po siya sa 2025 midterm election, no? Yon ay kanyang sinabi sa flag ceremony diyan sa Davao City. Yan. Bigyan natin ng reaksyon, ano? Oh, kasi narinig niya daw parang hindi na tatakbo ang kanyang kapatid, ang kanyang kaigsuon, no? Si Baste. <laughs> No? At si Pulong Duterte, si Pulong ay hindi mabasa. <laughs> Sabi ng kanilang erpat na si Rodrigo, no? So, nagulat tayo na sa balitang yan kasi ang alam natin, ang plano ni Inday ay 2028. Pero bakit ngayon sinabi niyang tatakbo siya sa 2025? So una, anong reaksyon natin dyan? Tingin natin ganito kasi yan, ano? Alam natin matindi na po yung naging hidwaan, boljaka, no? Ng mga Duterte, Arroyo laban sa mga Romualdez Marcos. Okay, alam natin, ang talagang kalaban niya, <laughs> kalabang mortal, mortal enemy <laughs> number one. Yung sinasabi niya tambaloslos na si Speaker Romualdez. So, yon. So, bakit niya naisipang tumakbo sa 2025? Ang ibig bang sabihin niyan, ganito po yan, mga kabunyog. Kung siya'y tatakbo sa 2025, itong si Inday, ay puputulin niya ang kanyang pagiging vice president. Ibig sabihin, maka-cut yon, maka-cut. So, sino magiging vice president from 2025 to 2028? Mababakante yan. At ang alam natin, mag-a-appoint ang Pangulo, no? Si Bongbong the Junior. Mag-a-appoint siya ng sarili niyang vice president kung mangyari yan. So ngayon, ano tayo, napapaisip pang madami, ba? 2025, ano ang tatakbuhan? Yan ang pangalawang tanong kasi, mga kabunyog, mga kababayan. Ano ang tatakbuhan ni Inday? No? Ay ang sinasabi, mga ugong-ugong, <laughs> ay pwedeng congressman, di ba? Congressman. So bakit <laughs> congressman ang pwedeng takbuhan? Mukhang sasabungin niya, no? Lalabanan niya face to face si Martin Romualdez sa pagka-speaker dyan sa House of Representatives. Ay hindi naman yan sasabihin ni Inday nang wala siyang mga political plans. Sigurado tayo dito, may mga tawag dito, may mga kinonsulta siya dyan tungkol sa political plans na yan, ano? Pwedeng sila Gloria Arroyo, pero hindi natin alam. Ngayon, nakita natin siya ang DepEd Secretary ngayon. Maraming problema ang Department of Education. So, madaming problema ang Department of Education, inappoint siya dyan. So, tingin ko dapat yan ang unang pagtuunan ng pansin ni Sara Duterte kung talaga siya sinsero. Kasi kung sinsero ka, yan ang unang i-focus mo, hindi yung ambisyon mo sa politika o anumang away sa politika. Isang tabi yan, dapat nangingibabaw yung interes ng bayan. Ganun po yung ating pagtingin dyan. Pero dito, maliwanag, kung naisip niya tumakbo sa 2025, ha, iiwanan niya yung DepEd. <laughs> Eh madami din na naging controversial siyang desisyon dyan ng mga sinasabing kapalpakan, kagaya ng mga pagre-red tag sa mga teachers, mga ganun po. Madami, madami. Sinasabi dyan ng mga yung confidential fund niya na talagang nabuking, di ba? <laughs> Na yun nga, hindi pa siya DepEd Secretary, marami na siyang confidential fund. 125 million ginastos 11 days. So, di ba? Bukod dyan, mga kabunyog, mga kababayan, yung nire-request niya sa Kongreso, no, na confidential fund bilang DepEd Secretary. So, hindi rin natuloy yun, na-scrap yun, ano? So, tapos yung sinabi niya dito na ipatanggal ang mga visual aids, mga learning material sa loob ng classroom. O, di ba? Naging controversial yan. And then, yung kanyang pagre-red tag sa mga teachers na nagsasabing dagdagan ng mga classrooms, di ba? Ganun po yun, mga kabunyog, mga kababayan. So, ang daming issue ni Sara Duterte dito, mga kabunyog. Ngayon, all of a sudden, may ambisyon siya sa 2025. Ano ba yon? Ano ba yung kanyang tatakbuhan? Hindi niya sinabi, hindi yun maliwanag. Pero alam natin dito, pagka ganyan ng politiko, trapong-trapo ang dating yan. Para sa sarili niya yung ginagawa niya. Hindi focus talaga sa paglilingkod sa bayan. Kasi at least kung sincero siya dyan sa Department of Education, itotodo niya ang effort niya dyan eh. Hindi eh. Nagulat tayo, Vice President siya ngayon, tatakbo siya sa 2025. So hindi natin alam kung anong posisyon ang tatakbuhan niya, mga kabunyog, mga kababayan. Ano? Nakakaduda. Pero ang tingin natin dito, baka ang unang choice niya talaga ni Sara Duterte ay labanan si Martin Romualdez.
Ano ba ang posisyon? Ipaliwanag natin, mga kabunyog, mga kababayan, para maliwanagan natin. Gaano ba ka-powerful ang Speaker of the House? Ang pagiging House Speaker. Alam nyo, napaka makapangyarihan yan eh. Actually, sa balanse ng kapangyarihan, <clears throat> ang Speaker of the House po, parang ano yan, mas makapangyarihan pa yan sa isang karaniwang senador. Dahil kung yung Senado, bagamat 24 sila dyan, may Senate President. Ang Speaker of the House, hawak niya po ang 300 mahigit na congressman. No, ibig sabihin, control niya yon. Bakit control ng speaker yan? Una, yung mga committee chairmanship dyan, may say ang speaker dyan kung sino ang ilalagay sa mga komite. So, committee chairmanship pa lang, may mga makapangyarihang komite, Ways and Means, yung committee sa budget, yung appropriation, di ba? Yung committee sa yung Blue Ribbon sa Senado, may katumbas yan, yung sa good governance, mga pag-iimbestiga sa Senado, sa Kongreso, na mga korupsyon, makapangyarihang committee din yan. Yan ang may say dyan ay speaker. So yung budget, yung paghahati-hati ng mga posisyon sa Congress ay talagang matindi po yan. So parang ano yan talaga, haring-hari ang speaker dyan. Ano? So dapat ang mga congressman sip-sip sa kanya. Ganyan ka-powerful ang Speaker of the House. So dahil kung ikaw ang Speaker of the House, makapangyarihan ka talaga sa politika. Ha? At syempre dapat ang Speaker of the House, dikit na dikit yan sa presidente. Ganun yan. Ganyan po yan. Usually yan, kagaya nung panahon ni Ramos, ang Speaker of the House niya, si Joe De Venecia, makapangyarihan sa kanilang partido. So gano'n, lahat po yan ng mga presidente, ang ginagawang Speaker of the House ay talagang makapangyarihan sa administrasyon. So ang tingin natin dito, yan ang pwedeng takbuhan ni Sara Duterte. Magko-congressman siya sa Davao, then lalabanan niya si Romualdez bilang Speaker of the House. Kasi alanganin naman mag-mayor siya. Unang-una, hawak na nila yung Davao City at talagang tawag dito, mga kabunyog, hindi naman siya bababa sa mayor, galing na siya doon, di ba? Kung senador naman siya, hindi natin nakikita na magiging Senate President siya. Iba ang dynamic sa Senado, mga kabunyog. Mahirap kasi 24 lang sila dyan. Katakot-takot ang political deal dyan, di ba? So, marami din mga senador, bagamat kampi sa administrasyon, may pagka-independent ang mga senador. Kasi may kanya-kanya rin ambisyon yan eh. Kasi ang Senado, one step na lang yan, pwede na magpresidente, mag-vice president. Ganun po yon. So, ang pinaka-possible, kung talagang papasok siya sa 2025 si Inday, mag-co-congressman, sasabungin niya si Romualdez sa speakership. At tingin natin, meron itong basbas ng kanyang mga political allies.
Mga kakampi niya sa politika, kagaya sila Gloria Arroyo. Ba, may asim pa rin yan. <laughs> Di ba, Aling Glo? May asim pa yan si Gloria. No? So, yung tatay niya, yung mga Duterte, meron pa rin yan impluwensya sa mga politiko. May mga loyalista yan ng mga politiko. Kaya lang, lamang dito ang mga Marcos dahil sila ang nasa kapangyarihan. So, bakit yan nasabi ni Inday? Hindi natin alam. Pero maliwanag pong indication niya na pinaghahandaan na nila yan. Hindi siya magsasabi ganyan kung hindi sila handa. So yun, mga kabunyog, mga kababayan. So ano naman kaya ang reaksyon dito ng mga ni Romualdez? Siyempre, napapaisip din sila. <laughs> Pero tayo mga kabunyog, ang sinasabi lang natin dito, ang lahat ng ito, ambisyon sa politika. Kapangyarihan, hindi to kabutihan ng tao. Kundi ginagawa nila yan, kapangyarihan para sa sarili nila. Kapangyarihan, kapangyarihan, kapangyarihan. Yun po yung ating masasabi, mga kabunyog, no? Marami ng kontrobersyal ang mga Duterte, 51 billion ang kapatid niyan si Polong Duterte, 51 billion pork barrel, no? Talagang napakakapal ng kanilang mga face. <laughs> O yung 125 million niya na ginastos, 11 days. Hindi pa po yan na fully na napapaliwanag kung saan ang galing, saan ginastos yun, ano? O at ngayon, at yung ICC na kaso na sinasabi, nandito na mga investigador ng International Criminal Court. So, bakit yan nasabi ni Inday? Sigurado tayo, baka survival nila ito sa politics. Iba kasi ang posisyon ng Speaker of the House. Pero, ang dynamics kasi po ng House, bago ka maging speaker, kailangan kumbinsihin mo ang mayorya ng mga congressman. At dapat may i-offer ka sa mga trapo ng mga congressman. Yan ay laro ng mga politiko. At sa laro ng mga politiko, mga kabunyog, etsapuwera lagi tayo na taong bayan. Hindi tayo kasali sa kanilang plano. So yun, sana magising na ang ating mga kababayan. Ano? Yan, tignan pa natin, abangan natin ang susunod na kabanata tungkol dito sa mga galawan sa politika ng mga trapo politiko. Tayo sa Bunyog, mahalaga sa atin yung kabutihan ng bayan, kaya pinapaliwanag natin, no? Muli ito si Kulex Soliman, ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa. Mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban.